Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, sixty-eight million pesos halaga ng shabu nasabat sa Carreta buy-bust. Paghahain ng child abuse at trafficking cases laban kay Pastor Apollo Quiboloy ipinag-utos ng D O J. Presyo ng gasolina tataas, diesel at kerosene bababa kasunod ng export ban sa Russia.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinatayang animnapu't walong milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat mula sa dalawang lalaki sa Barangay Carreta sa Cebu City ngayong araw March four. Kinilala ang mga suspect na sina Jaime Dahao at Roberto Dahao, pawang mga residente sa Talibon, Bohol, matapos mahulihan ng sampung kilo ng hinihinalang shabu na nakasilid sa tea bags sa buy-bust operation sa nasabing barangay. Ayon sa pulisya, kalalaya lamang sa kulungan ni Jaime nitong December twenty twenty-three matapos makulong ng tatlong taon dahil din sa illegal na droga. Isasampa ang kasong child abuse of a minor at qualified trafficking kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy batay sa anunsyo ng Department of Justice o D O J. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ipinag-utos na nila ang paghain ng kaso laban kay Quiboloy dahil sa paglabag nito sa Republic Act Number seven six one zero o ang Anti-Child Abuse Law, partikular na sa probisyong sexual abuse sa minor de edad at kasong qualified human trafficking sa mga miyembro ng K O J C. Samantala, nagkaroon naman ng kapangyarihan at kalayaan ibalik sa taong bayan o Kakisab Prayer Rally ang mga taga-suporta ni Quiboloy sa Liwasang Bonifacio sa Maynila ngayong araw. Ilan sa mga nakiisa sa nasabing event ay ang kasapi ng K O J C, Indigenous People Communities at iba pang grupo bilang pagpapakita para sa walang humpay na tulong na ibinigay sa kanila ni Quiboloy. Kasunod ng pagpapatupad ng six-month export ban ng langis sa bansang Russia ngayong araw, aakyat sa fifty centavos bawat litro ang presyo ng gasolina simula bukas, March five, ayon sa Department of Energy o D O E. Sa kabilang banda, bababa ng forty centavos bawat litro sa presyo ng diesel habang thirty-five centavos bawat litro naman sa kerosene. Ipatutupad ng Shell at Sea Oil ang nasabing price adjustments pagpatak ng alas sais ng umaga nitong Martes, habang ang clean fuel naman ay simula alas kwatro ng hapon bukas. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.